Yan, mapagpalang huling Biyernes po. Tayo po ay magpupunas ng langis na sagrado. Mainam din kasi maglagay ng langis pagka tuwing Biyernes para lalong gumaganda ang figura. Lalo na antigo. Kaya maganda lagyan ng mga langis. At magandang ilagay na langis ay yung purong walang mata. Pinaglangisan. O di kaya naman yung nabibili sa mga simbahan na sagrado. Yan ang maganda ipunas sa mga medalya nating mga antigo. Mga langis na gayan. Yan, gaya nito. Antik na infinito ko. Maganda lagyan ng langis yan tuwing Biyernes para lalong gumanda ang figura at kulay at sagrado. Yan po ang ating Infinito Diyos na sinauna. Sanayin niyong maglagay ng langis, mainam ho yan. Okay na okay ho yan.